August 24. Ang mensahe ng sangkalikasan. Sila'y nagmamarunong, ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Tinalikuran nila ang kaluwalhatian ng Diyos na walang kamatayan, at ang sinamba nila'y mga larawan ng mga taong may kamatayan, ng mga ibon, ng mga hayop na lumalakad, at ng mga hayop na gumagapang. Romans 1:22-23. Isang malaking kalokohan ang trahedya kung mas mahal ng isang lalaki ang kanyang wedding ring kaysa sa kanyang mapapangasawa. Ngunit, yan ang sinasabing nangyari ng talatang ito. Umibig ang mga tao sa alingawngaw ng kahusayan sa paglikha ng Diyos at nawalan ito ng kakayahang marinig ang walang kapantay at orihinal na sigaw ng pag-ibig at kapangyarihan at kaluwalhatian. Ang mensahe ng sangkalikasan ay ito: May dakilang Diyos ng kaluwalhatian at kapangyarihan at kabutihang loob sa likod ng lahat ng kahanga-hangang sandaigdig na ito. Pag-aari ka niya dahil siya ang lumikha sa iyo. Siya ay matyaga sa iyo. Sinusuportahan niya ang iyong buhay kahit ikaw ay rebelde sa Diyos. Bumaling at umasa at malugod sa Kanya, hindi lamang sa Kanyang mga nilikha. Ayon sa Psalm 19:1-2, sa araw ay walang humpay ang pahayag sa mensaheng iyon sa lahat ng makikinig dito. Nagsasalita ito ng may nakakabulag na liwanag ng araw at asul na langit at mga ulap at di mabilang ng mga hugis at kulay at magagandang disenyo ng lahat ng bagay na nakikita. Sa gabi rin ay walang humpay ang kaalaman sa parehong mensahe sa lahat ng makikinig dito. Nagsasalita ito ng may malalim na kadiliman at mga buwan ng tag-araw at di mabilang na mga bituin at mga kakaibang tunog at malamig na simoy ng hangin at mga ilaw sa hilaga. Isang bagay ang sinasabi ng araw at gabi. Ang Diyos ay maluwalhati. Ang Diyos ay maluwalhati. Ang Diyos ay maluwalhati. Tumalikod sa sangkalikasan bilang iyong pinakamataas na kasiyahan at malugod ang sarili sa Panginoon ng kaluwalhatian.